Ayan guys, ito yung lugar ko ngayon dito. Ayan, nakalabas ako kasi bibili ako ng soy sauce at saka yung tinapay. O, di ba? <laughs> Nakalabas, nakalabas. Nakalabas. Ayan. Malayo lang kasi yung lalakarin papunta sa Welcome. Pero okay na rin yun kasi minsan-minsan di nakalabas. Meron din palang bus na yun dun sa amin banda. Ayan, ito yung park nila na maliit. Oh, diba? Maraming puno ng kahoy. Ano kayang kahoy ito? Parang ano? Parang siniguelas. <laughs> Mayroon ditong ano, yung turtle na super laki talaga. Parang, parang ano, <laughs> para yung, sinisipon ako eh. Para yung malaki, <laughs> malapit na sa ano, yung palanggana kalaki, eh, yung palangganang maliit, yung ano, yung batab. <laughs> Mayroon dito. Ano na siya, ang laki-laki. Pero hindi pwede kuhaan yata ng ano, baka mas, ano ko, baka magalit sila. Ang laki talaga, super. Parang sobra pa sa giant. Yung parang batab ng bata. Yun, ganun kalaki. Pero dito lang siya, wala siya sa tubig. Dito lang siya sa, ano, dito lang siya sa may, ano, sa simento. Ayan, ayan, oh, yan. Di ba yung parang may lubi? Parang may, ano, dyan, nakatira yung, ayun siya, oh. <laughs> Pero hindi siya makita masyado. Ayan siya, ayan, ayan. Nakita niyo? Ayan, ang laki-laki. <laughs> Ayan siya sa gilid. Dito yung bahay niya, ayan. Ayan sa gilid, baka makita ako eh. Baka may kamera. Ay, may kamera, may kamera nga. Ang laki niya talaga, parang batab. Tina. Ay, saan na?
係咯，我想講有。但係呢個係龍嚟嘅，呢個。嗱，嗰個雞啦。
Ayun. Naglalakad lang ako papunta doon. Sa Welcome. Ang layo. Pero mabuti na rin yun, syempre. Nakakalabas. Nakakalabas. Ayan, ang ganda ng mga isda, oh.
大兄弟咪知自己撚樣。夜晚啊。
O, diba? Ang layo. Kahit na sa buhay, kahit pa ikaw ay Bili muna akong tinapay. Bibili akong tinapay. Ayan. Bye bye. Tinapay. <laughs> Din ano, parang ano, parang, parang maliliit na bahay. Ayan. Sana ikaw pa rin ang tibok ng puso ko. Sana. Ay, ito na pala yung tinapay. Sige na guys, bye-bye na.